Ay, napakabagal oh.
Teka lang, parang may pumasok.
<laughs>
May langgam. Langgam yan ah.
Dami langgam. Tignan nyo naman, tignan yung langgam ulit.
Yung pumasok sa ano ko ah.
Sabi langgam, puta kaya eh. Ay, oh, tingnan natin yung langgam. Ay, langgam oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Gawalis po, ang dami pong damo.
Morning. Princess.
Ha?
Morning. Doon, doon, mag-video kay mama.
Ah, si Mamay. Ano si Mamay, napakabagal magalis.
Ano na, ang pulido tayo mo sirnan, may na
Oh, bagal magalis oh.
pulido naman ang atin tayo.
Si Mamay nagawalis na.
Yan mo, ganyan pagkawalis ko, pulido.
Dami daw no.
Si Sirnan, no, para ikaw.
Yes, nan.
Morning.
Ba't ka nagaganyan pa, Princess?
Morning.
Morning daw.
Morning mga kabayan, walis tayo muna ngayon. Good morning.
<laughs> Good morning.
Good morning po sa inyong lahat.
Mamay.
Tayo nagwawalis ngayon dahil daming dahon.
Ano ko? Kasi dyan sa may uluhan, Sirnan, lagay mo rin na ano.
Nauluhan daw, dito daw. Ayan, ayan.
Ha? Hindi madudukot yan.
Huwag ka magawa siya sa uluhan.
Uluhan? Sinong uluhan?
<laughs>
Diyan lang kayo man kinukuha ang dahon.
Dito, dito ako.
Sa likuran ng ano, manukan.
Na, kaya na, langgam. Dami langgam. Diyan sa puno. Ay, mamay, napakalayo guys. Ano? Ayan, ayan. Ano naman ba? Ano ba? Okay.
Walang pasok dito, sir?
Wala. Suspended.
Ha?
Modular.
Ano?
Modular.
Ano yung gawa?
Module.
Ha?
Module. Modular.
Ano yun?
Walang pasok. Magsusulat-sulat lang.
Holiday ba? Para walang pasok?
Oo. Mamay. May, ginagawa mo dyan.
No?
Diba, daming langgam? Nakita niyo naman ang langgam. Ayan o.
Dami, may laki, oh.
Ayan. Oh, lalaki ng mga langgam.
Ayun nga. Ayan, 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 ayan. Ayan naman, oh. Pakita niyo yung langgam.
Ayusin mo!
Pinapakita ko nga yung langgam eh. Si Mamay. Nagwawalis. Napakabagal. Buti ba siya, Shernan? Napakabilis. Maabutan pa si Mamay.
Wala ko, mabilis ang magwalis.
Di ba, oh? Oh, daming wawalis, oh. Han, mabilis mabilis siya. Kay Mamay, napakabagal.
Malapit na nga ako sa kanya. Oh.
Mabilis pag ano, oh. Best tayo ko, Shernan. Napakabilis. Wait lang. Ito. Mamaya tayo.
Ano yan? Grip.
Strawberry. Grapes ko naman dyan. Strawberry to eh. Grapes daw yun. Grapes daw. Strawberry yan eh.
Grip? Nabagong kulay na yung grip niyan.
Ang daming walis.
Ilang araw ko walang pasok?
Ha?
Ilang araw walang pasok?
Bukas lang. Tapos bukas ulit. May pasok na.
Bago.
Pero Friday walang pasok. Tsaka Monday. Ano? Bilis mo guys. Di ba naman si Babay? Napakabagal oh.
Teka lang, parang may pumasok.
<laughs>
May langgam. Langgam yan ah.
Dami langgam. Tignan nyo naman. Tignan natin yung langgam ulit.
Yung pumasok sa ano ko ah.
Sabi lang ka puta kaya eh. Ay, oh, tingnan natin yung langgam. Ay, langgam oh. Ayan, ayan, ayan. Hindi naman langgam. Ayan. Ay, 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 ay. Ayun langgam. Ito. Ayan. Ayun pa siya na, no? Sa likod mo.
Hmm?
Ano, hello.
Ano?
Hello, hello. Dahil pang ano.
Mamaya na yan. Pwede kami na lang.
No, napakabilis. Napakabilis. Tingnan mo si Mamay. Siyam pa lang. Ay, ako Mamay.
Mabagal ba? Mabagal.
Bagal yan si Mamay. Mabagal yan. Ito, napakabilis. Ito si Flash. Ito si Pagong.
Pagong.
Si Pagong. Ito si Flash.
Oh, tatanungin kita.
Ano?
Nag-aaral ka.
Ha?
Sino mas mabilis sa dalawa? Si Pagong, si Kuneho?
Ano? Koneho.
Ha?
Koneho.
Kuneho?
Ay, hindi pala. Si Pagong, si Pagong, si Pagong.
Eh, mali. Mali agad eh.
Si Pagong.
Nag-aaral. Mali agad.
Si Pagong. Nakatulog si Koneho eh.
Diba? Si Pagong.
Si Kuneho daw ang mabilis. Ay, nako.
Mabilis siya, pero nakatulog siya.
Ay, nako.
Eh, nakatulog na siya, pero sabi mo mabilis eh.
Mali. Mabilis agad ang sagot eh. Si Kuneho daw eh. Ay, nako.
Ano ba? Sabi mo kasi mabilis, diba? Mabilis si Kuneho. Sabi mo sino mabilis sa dalawa? Kuneho, si Pagong. Oh.
Sabi mo agad si Kuneho, mabilis.
<laughs> Eh, nakatulog na yun. Kung hindi nakatulog yun, mabilis yun. Nandun na yun sa finish. Duga mo din eh. Duga kasi nito eh. Sabi kasi, sino mas mabilis sa ano?
Si Kuneho daw mabilis. Ah, ikaw, Mike, sino mabilis?
Si Kuneho o si Pagong?
Ha? Kuneho si Pagong.
Ah, si Pagong.
Ah, hindi ka nag-aral. Kaya hindi mo alam.
<laughs>
Si Juan.
Ha?
Si Juan ang bili.
Lumuan.
Dapat yun alam mo eh.
Dalawa guys. Guys.
Sinasabi ng guro yan.
Ba't mo kasi winawalis sa buto?
Mali agad si Princess.
Ito pa, ito pa, ito pa. Asing bilis.
Princess, mali agad.
Ha?
Ah, anong, ano?
Bola. Dapat sinabi mo na yan.
Langgam, tingnan mo, kumakagat, tingnan mo. Ayun o, sa liig, kumakagat. Picture mo.
Sige.
Ayan o. Tanggal mo na.
Ano? Ano, napaka ano.
Kumakagat yung langgam.
Wait lang. Tara, punta tayo stage.
Wala sa ulo yung camera. Puro paa nakikita. Wala. Buo ba yan? Tinitingnan mo?
Hmm?
Ba't buo? Hindi puro paa nakikita dyan. Good morning mga followers ko.
Yeah, followers, mag-subscribe muna kayo bago na ito tignan. <laughs> Mag-subscribe kayo sa Shernan.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning daw.
Mga kabayan.
Mga pusa.
Good morning po sa inyo lahat.
Pinapati ko kayo ng magandang umaga sa inyong lahat.
Konsim, ganda daw umaga. Magandang umaga sa inyong lahat. Kinakalat naman ni Mamay. Ay, nakikalat ni Mamay. Ayun o, ayun o, tinatapon niya o.
Kaya kalat lang yan.
Gayahin ang pagwalis mo.
Basura day ngayon, basura day.
Basura day. Basura day daw. Hoy, si Mamay. Mamay naman video natin.
Oh, mama, oh, kakalat lang dito.
Ayan o. Ayan.
Ang bagal naman mo ko.
Oh, kaya may tatanong ako sa'yo. Sino ang nakakain? Tao or manok?
Ano na?
Sino una nakakain? Tao o manok?
Anong kinain?
Ano ang kinain? Tao o manok?
Kaya nga, ano nga kinakain?
Ng tao?
Anong kinakain nila?
Tao.
Ha?
Tao.
Ano ba yung sagot ano mo? Ano daw kinain?
Di mo alam yun.
Tao.
Tingnan mo, dami pa nila.
Di mo alam yun.
Dami pa.
Strawberry grapes daw yun. Strawberry yun eh. <laughs> Hinawala ko dito eh. Wala na yan. Sa hindi mo na. Oy, dami pa. Oh, ayun oh. Yan. Si Mamay. Ayan po na guys.
Go, kape na.
Ano ba daw, Shernan?
Yung pa daw mayroon. Reklamo pa yung isa.
<laughs>
Huwag mo ganyanin.
Dami langgam, oh, ayun oh. Ayun oh, langgam. Si Mamay. Ako dyan, dami langgam.
Nga. Kape mo na. Kape mo na, kape. Yun na.
Kape daw, kape daw, kape daw. Tara, tara, tara. Kape na daw. Maingay. Muulan, ulan. Hindi makalabas.
Kape-kape muna. Yan. Buksan na na pituan.
Open sesame.
Si mama yun. Ano yung pusa, sumusunod-sunod naman.
Papainit muna tayo.
Magpapainit muna ito ng tubig.
Akin na. Mamaya na yan.